Isang mahabang buntong hininga ang pinakawala ni Angeline upang maibsan ang kabang nararamdaman niya. Sakay sila sa kotse nito patungo sa private resort nito sa Batangas kung saan magkikita-kita sila ng mga kaibigan nito kasama ang kanyang partners. Sinulyapan niya ni Logan. What was that for? Nangingiting tanong nito. Pinilit niyang ngumiti. Kinakabahan kasi ako eh. Inaalis ko lang. You don't have to feel nervous. Mababait ang mga yun, I assure you. Alam ko, sabi niya. Kaya lang syempre hindi mo pa rin maaalis sa akin ang kabahan. Tumikhim siya. Ano nga palang sasabihin ko sa kanila kapag nagtanong sila tungkol sa atin? Lakas loob na tanong niya. Mula kasi nang pag-usapan nila ang tungkol sa pagpunta sa Batangas ay wala nang ibang sinabi ito. I mean kung saan at kailan tayo nagkakilala. Kinakabahan nang ngumiti siya nang sumalyap ito sa kanya. Yung mga ganun, alam mo na. Tell them the truth. Kaswal na sagot nito. The truth? Naguguluhang ulit niya. Yeah, the truth na kaya tayo nagkakilala dahil pinuntahan mo ako sa opisina ko para kausapin ako tungkol sa isang request. Parang hindi yata maganda. Sobrang baduy. Natatawang sabi nito. Sinulyapan siya nito saka ngumiti. No, I think it's cute. Paano kung may magtanong kung kailan ka nag-umpisang manligaw sa akin at kung kailan kita sinagot? I don't think they would be a particular with the details, sabi nito. Pero kung sakali, ikaw na ang bahalang sumagot and I'll second the motion. Sabi nito saka kinindatan siya. Napangiti siya. Hindi niya alam kung bakit nagustuhan niya ang ngiti at pagkindat nito. Nagwapuhan siya rito gayong dati ay hindi naman siya nagwagwapuhan dito. Mag-aalas 6 na nang sapitin nila ang rest house ni Logan sa Anilao, Batangas. Pagpasok pa lang sila sa bahay ay panay na ang kabog ng dibdib ni Angeline. Pero isang marahang pisil lang sa kamay niya na hawak ni Logan nagpahupa sa kanyang kaba. Finally, malakas na sabi ng isang lalaki nang makapasok sila sa loob. Parang mga batang sabik sa kalaro na lumapit ito kay Logan at nagyakap ang dalawa. Kumusta bro? Maluwang ang ngiting tanong nito ng lalaki na marahang sinuntok sa tiyan si Logan. Pagkatapos ay nginitian siya ng lalaki. I'm fine, Ken. Kumusta ang US? How's Tita Josie and Tito Raymond? They're okay. Sagot nito pero ang mga mata ay nakatuon sa kanya na parang hinihintay nitong ipakilala siya ni Logan dito. Lumapit na rin sa kanila ang natitira pang limang taong naroon. Eto na po, sabi niya sa sarili habang pilit na pinapakalma ang lumalakas na kaba ng kanyang dibdib. Guys, I want you to meet Angeline, sabi ni Logan sabay akbay sa kanya. My girlfriend. Kahit kinakabahan ay siniguro niyang matamis ang pagkakangiti niya. Hi, sabi niya na kahit siya hindi gaanong narinig ang sinabi. Finally, may girlfriend ka nang kasama, Logan, sabi ng isa sa mga babae. Lumapit siya sa kanya at nakipagbesa sa kanya. I'm Kyla, and this is my husband, Daniel. Hi, bati niya sa mga ito. At ito naman si Kent, ang pinakamakulit sa lahat, and his fiancée Ina. Pakilala ni Logan sa dalawa na hindi pa rin inaalis ang pagkakaakbay sa kanya. Ikakasal na sila 3 months from now, and they are Patrick and Rowie. I tell you, Logan, sobrang nakabawi ka this time, sabi ni Rowie saka kumindat. Bawi ka sa 2 taong wala kang kasama sa reunion natin.
Nagtawanan ang lahat sa sinabi iyon ni Rowan. Pagkatapos ay sinundan pa yun ng mga biro mula kay Kent na tungkol kay Logan nung college pa ang mga ito. Kaya unti-unti ay nawawala ang kaba sa dibdib niya. Mukha namang mabait ang mga barkada ni Logan. Welcome na welcome siya sa mga ito, lalo na sa mga babaeng naroon. Nawala kaagad ang pagkailang niya. Hindi katulad kapag kasama niya ang mga barkada ni Dino. Pakiramdam kasi niya kahit maging ang mga barkada nito ay hindi siya gusto para sa nobyo. Pagkatapos nilang maghapunan ay nag-iipon-ipon sila sa salas. Umuulan sa labas kaya minabuti na lang nila na sa loob magkwentuhan. Magkatabi silang tatlo ni Ina at Kayla sa mahabang sopa, samantalang magkatabi naman ang magnobyong sina Patrick at Rowan sa upuan. Si Kent ay nakaupo sa sandalang kanan nila, samantalang sina Daniel at Logan ay parehong nakatayo dahil may pinagkukwentuhan ang dalawa. So tell us, paano kayo nagkakilala ng lalaking yan? Tanong ni Ina, saka inginuso si Logan. Nagtama ang mga paningin nila at nginitian siya nito. Lumunok siya bago ikinuwento kung paano sila nagkakilala ng binata. Kahit nahihiya siya tuwing naaalala ang ginawang iyon. How's your daddy now? Concerned na tanong ni Rowan. He's okay, pareho sila ng mommy ko. Tumingin siya kay Logan dahil sa tulong na yun ni Logan. Mabait ang lokong yan, sinisiguro ko sa'yo, sabad ni Ken. Kahit mukhang salbahe, mabait yan. Sinundan nito ng malakas na tawa ang biro. Anong mukhang salbahe? Sa inyong apat, si Logan ang pinakamabait. Sansala ni Ina sa sinabi ng nobyo nito. Bumaling ito sa kanya. Mabait si Logan, I tell you, he's a good catch. Tumikhim si Logan. Kung yung ibang tao na hindi niya kaano-ano, tinutulungan niya, yun pa kayang future parents-in-law niya. Dagdag ni Ina. When you first met him, was it love at first sight? Tanong ni Kayla, kasi yung sa amin ni Daniel hindi. Isang taon kaya bago ako napasagot niyan. Hindi kaagad nakasagot si Angeline. Nagpapasaklolong tumingin siya kay Logan na noon ay tila hinihintay rin ang magiging sagot niya. All eyes were on her, waiting for her answer. It was. Natuon ang lahat sa mga mata kay Logan na hindi siya binibitiwan ng tingin. On my part, I fell in love with her the moment I saw her. Napalunok siya. Para kasing hindi lang drama ang sagot na iyon ni Logan. Umikot ang mga mata ni Kyla. We're not asking you, Logan. Bumaling ito sa kanya. Tumingin muna siya kay Logan bago sumagot. No, napaalis ang ngiti sa mga labi ni Logan. Pero eventually, natutunan ko rin siyang mahalin. Hindi naman kasi siya mahirap mahalin. He's caring, loving, and understanding. Not to mention gwapo. Tumingin siya kay Logan at ngitian siya nito. Pero hindi nakaila sa kanya ang lungkot sa mga mata nito. Thank you, sabi ni Logan kay Angeline. Nasa tapat na sila ng kwartong tutulugan ng mga babae. Conservative kasi si Kyla at iginiit nitong hiwalay ang mga babae sa mga lalaki sa pagtulog para daw sa kapakanan niya. For what? Nagtatakang tanong niya. Logan was a little closer to her. Parang gusto niyang paisurin ito ng konti para lang makahinga siya ng maluwag. Para kasing nagsisikip ang paghinga niya sa sobrang lapit nito sa kanya. Sa pagliligtas mo sa akin sa isa na namang malaking kahihiyan. Kung nagkataong wala na naman akong kasama ngayon, tiyak na ako na naman ang tampulan ng tukso. Sus, wala yun. Nag-enjoy naman ako.
Masaya kasi silang kasama. Parang ang tagal na namin magkakakilala kung ituring nila ako. Nagulat silang may tumikhim mula sa likuran nila. Sabay pa silang napatingin sa pinagmulan niyan. Nakita niya sina Kyla at Rowan. Nasa likuran ng mga ito sina Patrick at Daniel. Hindi nila namalayan ang paglapit ng mga ito sa kanila. Ay nako, kapag bago pa lang talagang mag-steady ay halos hindi talaga mapaghiwalay, sabi ni Rowan. Alam mo Logan, obvious na obvious na talagang in love na in love ka kay Angeline. Bakit ayaw mo pa siyang tantanan? Eh samantalang may bukas pa. Natawa sila ni Logan. Nag-good night lang naman ako, tugon ni Logan. O siya, sige at mag-good night ka na. Hala, kiss mo na siya at baka hindi ka makatulog kapag hindi ka nakapag-good night kiss sa kanya. Natatawang sabi naman ni Kyla. May go signal ka na ni Madam, pare. Grab it, natatawang biro ni Daniel. Nangingiting napailing si Logan. Bakit ba ako nang ako ang nakikita niyo ngayon? Tumingin ito sa kanya. Good night, Angeline. Sabi nito, saka din ang pinamaharang halik ang mga labi niya. Nagulat man siya, hindi siya nagpahalata. She know Logan did that for a show. Mayusuyong hinawakan nito ang baba niya. Good night, Angeline. Sige na, get inside. Malambing na taboy nito sa kanya papasok sa kwarto. Ay, nainggit ako. Kiss mo rin nakahani. Nakalabing lambing ni Rowan sa nobyong si Patrick. Nang i-on ni Angeline ang cellphone niya, ay limang sunod-sunod na text messages ang pumasok sa cellphone niya. Ang limang text messages na pumasok ay pulos na galing kay Dino. Alas 7 pasado na noon at kahatid lang sa kanya ni Logan galing ng Batangas. Naiwan kasi niya ang cellphone sa bahay. Nakauwi ka na ba? Nakauwi ka na ba? Magkano ang ibinigay? Magkano ang ibinigay? Nasa bahay ka na ba? Magkano ang ibinigay? Reply ka naman. Magkano ang ibinigay ni Logan? Reply ASAP. Bumuntong hininga siya. Kadarating lang niya at hindi pa siya nakapagpapahinga. Ni hindi pa nga niya nabubuksan ang sobre na ibinigay ni Logan. Kung hindi lang kay Dino ay hinding-hindi niya tatanggapin iyon. Nahihiya siya na nanliit na tanggapin niya ang pera. Tinanggihan niya ang pera noong una at naisip na hindi bale nang magalit sa kanya si Dino at mag-away sila. Ang kaso ay iginiit iyon ni Logan sa kanya. Sinabi nito na regalo lang nito iyon sa kanya. Sinabi pa nito na mapapahiya ito at magtatampo kung sakaling hindi niya tanggapin ang regalong iyon. Binitiwan niya ang cellphone. Ipinasya niyang maghilamos muna bago mag-reply kay Dino. Pero wala pang isang minutong nabibitiwan ang cellphone ay nagring iyon. Si Dino ang caller niya. Napailing siya. Huminga siya ng malalim para hindi lumabas ang inis na nararamdaman niya. Hello, tinatamad na tugon niya. Bakit naman hindi ka nagre-reply sa mga text ko sa'yo? Tanong kaagad nito. Saglit na pumikit muna siya. Ang mag-away silang pinakaayaw niyang mangyari ng mga sandaling iyon dahil pagod siya sa biyahe. Ngayon ko lang nabasa. Kararating ko lang kasi. Sarkastikong sagot niya. O ano, magkano ang ibinigay? Excited na tanong nito sa kanya.
Hindi ko alam. Hindi ko pa nabubuksan ang sobre, Dino. Naiinis na sagot niya. Hindi, buksan mo na. Utos nito sa kanya. Ayaw mo na yata akong hatian dyan eh. Napapikit ulit siya. Ngunit sa pagkakataong ay mariin, alam mong hindi ko gagawin. Humalagpos ang inis na pinipigilan niya. Kaya nga buksan mo na. Biglang naging malambing ang tinig nito. Nahimigan marahil nito na naiinis at nakukulitan na siya rito. Kinuha niya sa ibabaw ng side table ang sobreng ibinigay ni Logan. Napakunot ang noo niya nang makita ang ilang tig-1,000 piso ang laman niyon. Sa tansya niya hindi lang yun 20. Napasinghap siya nang mabilang niya na 60 piraso iyon. Magkano? Excited na tanong ni Dino. 60,000, Dino. Hindi makapaniwalang sabi niya. Napasipol ito. Mayaman talaga ang ugok na yun, no? Huwag mo nga siyang tawaging ugok. Naiinis na saway niya rito. Hindi niya alam kung bakit nasaktan siya sa pagbansag nito kay Logan ng ugok. Ang bait-bait nga nung tao sa atin. E di mabait na ugok, sabi nito saka tumawa ng malakas. Ngaling-ngaling ibato niya ang kanyang cellphone para matapos ng pag-uusap nila ni Dino. Hindi deserve ni Logan ang pang-asar ng nobyo niya. O paano ay tig 30 tayo riyan para nang maayos ko ng yung papeles ko. Bahala ka. Wala sa loob na sabi niya. Kukunin ko sa'yo bukas ng umagang umaga yan ha. Bahala ka. Tugon uli niya. Gusto na niyang matapos ang pag-uusap nila dahil naiinis na talaga siya rito. Nakahinga siya ng maluwag nang magpaalam na ito. Napapailing siya nang bitiwan niya ang cellphone, ni hindi man lang siya kinumusta ni Dino. Mas concerned pa ito sa pera. Swerte naman ang Dino na yun. Nagkaroon ng 30 mil ng walang kahirap-hirap. Sarkastikong sabi ni Marie Chris mula sa likuran niya. Tumaas ang isang kilay niya. Nakinig ka sa usapan namin. Hindi ko sinasadya. Papasok ako eh. Nakasimangot na tugon nito. Ang kapal talaga ng Dino na yun para hingin sa'yo ang kalahati ng regalo. Sa'yo ni Kuya Logan. Biglang nagpanting ang tenga niya sa sinabi nito. Hindi na yata magandang lumalabas sa bibig mo, Marie Chris. At saka bakit kay Dino, eh Dino lang ang tawag mo. Samantalang kay Logan ay Kuya. Sita niya rito sa medyo malakas na tinig. Dahil kuya naman talaga ang ipinapakita ni Kuya Logan sa amin eh. Yung boyfriend mo, kailan ba yan nagpakakuya sa amin? Sagot nito na naiinis na tono. Sumusobra ka na, Marie Chris. Mariing sabi niya rito. Kailan ka ba magigising sa katotohanan, ate? Hanggang kailan ka magpapauto sa nobyo mong yan? Isang matalim na tingin ang ibinigay niya rito. Warning na iyon upang tumigil ito. Pagod ako, Maria Cristina. At pinakahuli kong gusto ngayon ay away. Aniya nagtatagas ng mga bago. Nakasimangot na lumabas ng kwarto si Marie Chris. Pabalabag na isinara nito ang pinto. Parang naubusan ng lakas na napaupo siya sa gilid ng kama. Hindi niya maintindihan ang sarili. Nasasaktan siya sa mga pinagsasasabi ni Marie Chris tungkol kay Dino. Ayaw niyang ipamukha nito sa kanya nagkamali siya ng pagpili kay Dino. Mula pa nang maging sila ni Dino, itinanim na niya sa isip na si Dino ang una at huling magiging nobyo niya, na ito na ang mapapangasawa niya. Pero bakit ba nasaktan siya nang tawaging ugok ni Dino si Logan?
May alitan ba kayo ni Marie Chris? Tanong kay Angeline ni Logan. Nakaupo sila noon sa bench sa labas ng pinto nila. Hindi siya nakasagot. Sinundan niya ng tingin ng kanyang kapatid na papasok ng kanilang bahay. Si Logan lang binati nito. Parang hindi siya nakita nitong tuloy-tuloy na pumasok ito sa loob. 2 araw na silang hindi nagkikibo ang magkapatid, kahit ang mga magulang niya ay nahalata iyon. Pinagsabihan siya ng kanyang ina bilang nakatatandang kapatid ay ayusin na niya ang gusot sa pagitan nila ni Marie Chris at baka mahalata pa yun ng kanyang ama. Bumuntong hininga siya. Nahihirapan na rin kasi siya. Hindi siya sanay sa kaalitan ng kanyang kapatid. Pero gusto lang niyang ipunto sa kapatid niya na nawawala na ito ng respeto kay Dino. Kaya tinitiis niyang hindi kausapin ito. Siya naman kasi ang nauna. Pangatwiran niya kay Logan. Mula nang magpunta sila sa Batangas ay naging komportable siyang kausap ang binata. Maging ang mga issues na hindi niya kayang buksan sa ibang tao ay nagagawa niyang ikwento rito. Mawawala na siya ng respeto kay Dino. Pagkatapos ay kinuwento niya rito ng buo ang naging dahilan ng alitan nila ng kanyang kapatid. Sa gitna ng pagkukwento niya rito ay hindi niya naiwasang maging emosyonal dahil nahihirapan talaga siya. Nalilito siya dahil hindi niya alam kung sino ang pakikinggan. Ang kapatid ba niya o si Dino? Yumuko siya upang itago ang pamumuo ng luha sa kanyang mga mata. Nahihiya siyang ipakita yun dito. Hindi ito kumikibo pero ibinigay nito sa kanya ang panyo nito. Nahihiya man ay kinuha niya iyon. Kasimbango rin iyon ang unang panyong ipinahiram nito rin sa kanya. Nakakahiya. Nangingiting pinahid niya ang mga luha. Pangalawang panyo mo na ito na ipinahiram sa akin. Nasa akin pa nga ang unang ipinahiram mo. Never mind the hanky, sabi nito. Hindi lang naman panyo ang pwede kong ipahiram sa'yo tuwing iiyak ka. I can also offer you my shoulder for you to cry in, sabi nito. Saka tinapik ang kaliwang balikat nito. Natawa siya. Salamat. Kapwa sila hindi nakapagsalita pagkatapos. Kapwa nakatingin lang sila sa gate ng tapat nila. Kapagkuwan ay bumuntong hininga. Si Dino ang unang boyfriend ko at mula nang maging boyfriend ko siya, itinanim ko na sa isip ko na siya ang mapapangasawa ko. Masama bang ipagtanggol ko siya sa pamilya ko? Alam kong hindi lang naman si Marcus ang may problema kay Dino. Kahit ang daddy at mommy. Kahit hindi nila sabihin ay madalas ka pang kausapin kaysa kay Dino. Tumingin ito sa kanya. Don't get me wrong, Angeline, but don't you think na baka may dahilan kung bakit ganun ang tingin ng pamilya mo sa kanya? Laki sa hirap si Dino. Siya pa ang breadwinner sa pamilya niya. Hindi mo siya masisisi kung sakaling maging practical siya pagdating sa pera, di ba? Pagtatanggol niya sa kanyang nobyo. Tumango lang ito. Hindi niya alam kung sumasang-ayon ito sa sinabi niya o may iba pang kahulugan ang pagtango nito. Kung sa bagay ako rin naman hindi gusto ang nanay ni Dino para sa kanya. Boto yun dun sa anak ng may-ari ng isang restaurant. Pero kahit ganun, gumagawa pa rin ako ng paraan para mapalapit sa nanay niya.
That's exactly the point, Angeline. Si Dino ba gumagawa rin ng paraan para mapalapit sa pamilya mo? Hindi kaagad siya nakasagot. Napaisip siya sa itinanong nito. Oo naman, mahinang tugon niya kahit ang sarili niya ay ayaw maniwala sa kanyang sagot. Bumuntong hininga ito saka tumingin sa malayo. Dino's very lucky guy. I envy him. Bakit ka naman naiinggit kay Dino? Mayaman ka. Gwapo at mataas ang pinag-aralan. I'm sure nagkakandarapa ang mga babae sa'yo. Kung mayroon mang dapat na mainggit sa inyong dalawa, si Dino iyon. Pero wala akong girlfriend na tulad mo. Hindi ba nakakainggit yun? Biro nito habang nakatingin sa mga mata niya. Napalunok siya. Bakit ba parang tumagos sa puso niya ang biro nito? Ngumiti ito. Kung gumagawa si Dino ng effort para mapalapit sa pamilya mo, sabihin mo sa kanyang dagdagan pa niya ang effort niya. Para din sa inyong dalawa yun. Kung mahal ka niya, mamahalin din niya ang taong mahal mo. Tumango lang siya.